Hi guys! Good morning! Welcome sa aming A Day in My Life Vlogs. Ako po ay magluluto ng adobong manok. Ulam na po namin simula ngayong umaga hanggang hapon. Kasi po ay maghapon po akong wala ngayon sa bahay. At ako po ay maglilinis ng unit saka po maglalaba. Bali, dalawang clients po ang nag-message sa akin ngayong araw. Ito po si baby, kumakain po ng pakwan. <laughs> Kain po siya ng pakwan. Hindi po naubos ni baby yung pakwan niya. Ako na lang po ang uubos. Ito po ay 25 pesos. Isang hiwa. Hindi niya kayang ubusin. Ang tamis. Mag-aalas 9 na po. Ako po ay pupunta na doon sa condo na lilinisan ko. Alas 9 po kasi yung usapan namin. Malapit lang naman po yun, mga 10 minutes na biyahe sa jeep. Tapos po, pagkatapos ko po maglinis doon sa condo, pupunta po ako doon sa isa na nag-chat sa akin na magpapalaba. Kaya bali, dalawang clients po. Ako po ay kumain na, tapos naligo na rin po kasi po para po may lakas. Kailangan po kumain bago pumunta sa paglilinisan kasi po ay 4 hours po yun tuloy-tuloy.
8 hours.
<laughs> 4 hours. May ampo si Bebe. Oh, punta na si Mama. Kiss mo na. Kiss mo na. Ayun po, nanonood po siya ng mga video. Buti po at ito'y gumanda na pakiramdam. Noong mga nakaraang araw po ay ano ito ay masama ang timpla. Nilagnat po siya, inubo at sinipon. Yun po yung nangyari. 3 in 1. <laughs> Po ay pupunta na para maaga ako matapos. Mga alas 2 po siguro ako matatapos doon. Pagpunta ko, pagkatapos ko po, diretso na po ako doon sa isa.
A few moments later.
Hi guys! Katatapos ko nga lang pala maglinis ng unit niyan at hinihintay ko muna yung chat ng client ko bago ako pumunta sa kanila. Pag sinabi niya na pwede na ako pumunta, saka ako pupunta. Baka kasi mapagod lang ako pumunta tapos wala naman pala sila sa bahay nila. Mapapagod lang ako, diba?
Papunta na ako dun guys sa kung saan ako maglalaba. Naglalakad lang ako. Sobrang init ng panahon ngayon, super. Pero buti na lang may dala akong payong. Pagod na rin ako kasi naglinis ako ng unit. Pero okay lang. Para sa ekonomiya. Meron tayong mga obligasyon sa buhay. Kailangan natin magtiis. Hindi masyado masikat ang araw pero maalinsangan yung singaw. Alam nyo yun, yung tawag sa amin is mabanas.
A few moments later.
Hello guys! Yung time po na yan ay nandun na ako sa bahay ng nagpapalaba sa akin. Bali nakadalawang salang na ako sa washing tapos binigyan muna nila ako ng merienda.
Hi guys, good morning. Kagabi, hindi na ako nakapag-video kasi sobra yung pagod ko kasi bali 8 hours ako nagtrabaho. 4 hours naglinis, tapos 4 hours naglaba. So hindi na ako nakapag-video, tapos kumain na lang ako, tapos natulog na ako. Tapos nagpamassage ako sa asawa ko yung paa ko kasi masakit, parang nalamigan. Ang dami niyang natanggal na lamig. Buti na lang si baby nakisama. Natulog din siya ng maayos. Tuloy-tuloy din yung tulog niya. Kasi nung mga nakaraang araw, hindi siya nakakatulog ng maayos kasi may sipon siya. Buti na lang kagabi, okay na siya. Kaya yun, ang sarap ng tulog namin. <laughs> Ano na? 6:20 na ng umaga ngayon. Yun lang guys for today's video. Bye-bye! Please like and subscribe.